Resibo umano ni Xian Gaza sa pagkikita nina Andrea Brillantes at Daniel Padilla, hindi totoo. Usap-usapan ang ibinahaging larawan ng pambansang marites na si Xian Gaza sa kanyang Facebook account. Di umano kasi ay sina Andrea Brillantes at Daniel Padilla ang nasa larawan. Dahil dito ay agad na inalam ng netizens kung sino ang mga tao sa nasabing post ni Xian Gaza. At sa kanilang pagsasaliksik ay napag-alaman nila na ang kalokalike ni Daniel Padilla na si Kenji David ang naturang lalaki sa larawan. Habang ang girlfriend naman nito na si Janelle Trias ang kasama niyang babae. Kinumpirma na rin ito mismo ni Kenji David at sinabing sila ng girlfriend niya ang nasa larawan na ibinahagi ni Xian Gaza sa Facebook. Samantala, dahil dito ay tila nag-aalinlangan ng netizens na paniwalaan ang mga naging pahayag ni Xian Gaza sa kanyang Facebook Live kagabi. Anila ay ginagamit lang ng di umano'y pambansang marites ang hiwalayan ng KathNiel para umingay ang kanyang pangalan. Gayunpaman, umaasa pa rin ang KathNiel fans na sasabihin ni Daniel Padilla ang lahat ng alegasyon na ibinibintang sa kanya ng mga tao. Kalat na kalat na kasi ang balitang may relasyon sila ni Andrea Brillantes. Sa katunayan ay usap-usapan ng mga cryptic post ng mga kaibigan ni Kathryn Bernardo na sina Sofia Andres at Johnny Canam. Di umano kasi ay patungkol ang mga patamang post ng dalawa sa lihim na pagkikita nina Daniel Padilla at Andrea Brillantes sa bansang Spain. Sa kabilang banda ay sigurado ang netizens na sasabihin nina Daniel Padilla at Andrea Brillantes ang katotohanan bago matapos ang taon ng twenty twenty-three dahil alam ng dalawa na masisira ang pangalan nila kapag hindi nila inamin o itinanggi ang mga binibintang sa kanila ng mga tao.